Tanim ng santol. Hi mga langga, ito samahan nyo kami, magtanim kami ng ano, santol sa bukid.
Ayan.
Ayan, magtanim kami para mayroon kaming haharvestin na santol.
Si receiver yun. Ayan. Nakaready na siya. Ayan, nagtatanim siya ng santol. Ang aking butihin na asawa, mahal na reyna prinsesa. Prinsesa naging reyna na. Siya ang santol queen.
Ayan na.
Ayan na.
Stop.
Ayan. Abangan natin. Nagkaano siya sa bukid, guys. Darating ang araw, magiging gubat itong aming bukid. Yan.
Lagyan ulit ng pataba yung sa baba. <laughs> Ayun, para makita ka.
Pataba, pataba. Yan. Nito.
Ayan, tinatakpan na ng asawa ko yung ano, yung santol. Tapos pagkatapos niyan, lagyan namin ng kulungan. Wow, kulungan. Lagyan ba namin ng screen kasi baka kainin ng kambing. Kasi yung kambing namin ay minsan nakakawala. Kaya yun, kinakain yung mga talbos. Ayan, nag-ano na kami, nagtusok na kami diyan ng lalagyan ng ano ba, ng buuin namin niya. Tapos paikutan ng net. Ayan mga langga, inaumpisahan ko na yan tali yung mga ano, yung mga pangharang para lalagyan ng net para ano, para maganda na siya. At saka safety ba siya sa mga ano, mga kambing. Ayan, nag-ano ako, nagatali. Tapos tabingi pa yung aking na camera. Kasi siyempre, walang may taga ano, taga video. <laughs> Ano ba, sariling sikap na mabidyohan yung mga ginawa. Ayan, ayan, nagtatali ako dyan para mabilis matapos. Ano na, yan. Ay, mga langga, hindi ko na yung ginapantay-pantay yung mga sa paglagay ba ng mga harang-harang kasi pag lumaki na yun ng ano, na hindi naabot ng kambing yung mga dahon, tatanggalan na namin yung ano, yung net dyan. Tsaka pati yung ng mga kahoy na nakaharang. Ayan, pati yung paa ko tumutulong na sa pag ano ng kahoy kasi walang tagahawak para madali umaano ba matali, hindi mahulog. <laughs> Hi mga langga, ito tapos na. Maglagay ako ng net kasi baka malamukan yung aking santol.
Okay.
Hindi, joke lang. <laughs> Para lagyan ng ano, para hindi kainin ng kambing. Kasi yung kambing namin ay laging nakakawala, lalo na yung anak na kambing. Ayan, itaas lang namin. Tapos tatanggalin din namin yan. Ayan, o, oh, ayan, mga langga. Ayan. Tapos ikot-ikot lang ko dyan. Tapos mamaya ay hindi pantay pala yung pag-ano ko ng kamera. Kasi ako lang kasi nag-ano, walang may nag-video. Tapos ikot-ikot ko lang yan hanggang magiging maano siya, maano yung taas.
Lagyan ng net para pag may kambing nakawala, hindi makain.
Tapos yun. Ayan. O, nagkabuhol-buhol pa dyan.
Yung saging.
Nahirapan ako dyan kasi yung iba nga na kulambo, ay kulambo. Yung screen, ay screen net pala <laughs> net. Sabi ganun. Ayun, nabuhol-buhol. Ay, sana may makuha kayo na teknik mga langga. Okay, te. Ha, nagkabuhol-buhol, nabuhol-buhol pa yung ano net. Ayan, sana ano mga langga may na ano kayo dyan sa pagtanim namin ng ano, ng santol. May napulutan kayo kung paano gagawin. Tapos nilagyan namin ng ano, ng mga kahoy. Tapos pinaikutan namin ng net para ano. Sana may makuha din kayo nga teknik mga langga.
Yan, okay na yan.
<laughs>
Ay ko.
Ayan, okay na.
Tapos na. Ayan mga langga, tapos na. Magdidilig na lang ako dyan. Tapos yun, update ko na lang kung maganda yung tubo niya o kinain ng kambing o nakapasok yung lamok. Hindi, joke lang. <laughs> Update ko na lang. Sana magustuhan nyo. May makuha kayo na technique kung paano nyo anin yung mga puno nyo para hindi makain ng mga kambing nyo o mga alaga nyo hayop. Ayan, thank you for watching mga langga. Subscribe. Thanks.